Mmm. Ang sarap! Eto na naman tayo sa mga kabaliwan na mga natatagpuan sa TikTok. Ito nga, eh, dumaan sa aking FYP. Pag talagang nagustuhan ko ang isang product at nag-crave ako, eh talagang o-orderin ko lahat. Ube halaya, makapuno, and yung pinakabagong lais itong Chewy Choco. In-order ko agad lahat ng flavor. So, uunahin ko na yung kanilang makapuno. Ito yung original flavor. It comes with this fork. Amoy na amoy yung buko. Napakamagatas niya, oh. Tignan niya. Mmm. Ang sarap. Mmm. Okay, next itong kanilang ube halaya. Mmm. Hinahanap ko yung lasa talaga ng ube. It's there, but it's not really giving that much. That's just my honest review. Pero, kung gusto mo ng gantong cravings at hindi masyado matamis yung gusto mo, bagay ito sa'yo. Sa second bite, lasang-lasa ko na ube. And last, ito kanilang Choco Cubes. Ito talaga yung nakita ko sa FYP ko. Dahil nga naa-addict ako sa Milo Bites. Sabi ko, ano kayong lasa nitong Choco Cubes? So, tingnan natin. Mmm! Masarap. Masarap siya. Alam niyo yung Lala? Parang ganun, malambot na version ng Lala. Ang sarap. Mmm. Ang sarap. So, kung ikaw ay napanood mo itong video na to, at nadamay kita sa pag-crave ko, ililink ko sa akin yellow basket para matikman nyo na rin. Okay? Sarap niya. Parang sarap siyang Lala. Mmm. Dami.